Ako na lang yung uuwi. Ako na lang.
Uy, B!
Di ma'am.
Hindi kasi.
Okay lang po. Sige, i, eh, ano ko na muna. Kausapin ko na muna sila.
Hindi sir, kasi 'di ba matagal na sila dito sa sabon.
Okay lang naman po.
Parang nakakaano naman pag ano, dapat kasi sir, bago kayo nag ano dati papunta pa lang kami dito, nagsabi na kayo, hindi yung ganon. Ba't ka ba ganyan? Ha?
Eh, eh kasi...
Sino bang kinakampihan mo?
Eh kasi...
Hindi, hindi. Baka, di ba si, ano, alam niyo naman si, ano, dapat, ano, pero hindi dapat yung magsabi tayo ng, ano ka ba? Eh, ano mo yung naramdaman mo? Hindi yung feeling ano ka, feeling mabait ka.
Ano ba yan? Sir, ano...
I wonder, andito tayo ngayon sa Sabon Station main kasi magla-live tayo. Ngayon, ipaprank namin kasi may kasama pala tayo sa live.
Andun sa labas.
Mga staff.
Oo, staff.
O, mga staff dito sa Sabon Station.
Ayun, si kasabwat natin.
Magpapa... Sabi ni Sir, kasalanan to ni Sir Arman. Sabi niya kasi papaiyakin daw natin.
Kasalanan talaga to. Oo, sige, sige.
Quiet lang tayo.
Wait lang to.
Antayin natin sila.
Sige, ikaw, pasok muna kayo.
Morning po.
Sige.
Ah.
Upo muna kayo dito.
Morning po.
Good morning.
Good afternoon pala.
Ay, ay good afternoon pala, sorry.
Kinakabahan na ako sa Ah.
Kina- Kinakabahan.
Ay! Ano pala, hindi ko pa na-introduce muna, no? Ah, ma'am, sir, si, si Sin, saka si Jelay. Bali sila po yung si Kim Domingo.
Ah, ak- akala ko si Kim. Ah, ah, si Kim, okay.
Kaya lang, Kim Domingo na nga. Aba.
Hello po.
Di, bali po sila yung marketing staff natin.
Hello po.
Ah, bagong hire po namin sila.
Mm.
Bali sila po yung hindi ko nabanggit, sila yung da- makakasama niyo po sa live ngayon.
Ah.
Ayan, oo. Bali, ayun, si The Wonder Family, no? No, Masaya ba kayo nakita niyo sila?
Opo.
Kaya lang yun, ah, medyo hindi ko kasi na-inform agad sila, ma'am, eh, na collab sana kayo.
Hello.
Ewan ko kung paano ba yun, sir. Okay lang ba para na ano sila?
Ah, oo. Okay lang, walang problema. Okay yung ano.
May may kasama kami sir sa alang live.
Sila po bale.
Ah, sila po.
Opo.
Oo.
Eh,
Oo, mas maganda. Sa mas marami, mas maganda.
sa'yo okay lang, sir.
Oo.
Sa'yo po, ma'am.
Magulo po kasi pag ganun.
Pagka,
Oo, lalo na sanay kaming dalawa lang kami.
Uy, Bi, umayos ka. Anong magulong pinagsasabi mo?
Hindi, hindi. Ano-ano lang ako, real talk lang. Di ba pag nagla-live tayo, kasi kapag marami, sir, masyadong maraming nagsasalita.
di ma'am, para po,
Dapat, sir, in-inform mo kami bago kami pumunta dito.
Uy, Bi, tumahimik ka nga.
ah, ma'am, pasensya na.
Umayos ka.
Hindi, hindi kasi mas maganda kasi yung masabi natin yung naramdaman din natin, di ba? Di ba, sir, okay lang po yung magsasabi kami ng nararamdaman namin.
Di ma'am, pasensya. Oo. Di ma'am, pasensya na po. Bali, ano na lang po siguro. Pag-observe na lang muna namin sila. Kasi kaya namin, ano, para masanay silang
Pero dalawa lang po kami sa ano camera.
kung yung pong ano, eh, ano,
Mag ano sir, magtimpla na lang kami dalawa ni Jenna.
Hindi, nakakagulo kasi sir.
Hoy, Bi, tumigil ka nga. Huwag kang ganyan.
Ayaw, ayaw nga kasi ayaw kasi
Tumahimik ka nga. Hindi nagsasabi lang ako, sir. Mas maganda talaga.
Oo nga.
Hoy, hoy, ay no, pasensya niyo.
Okay lang po naman.
hindi kasi yung
Hindi, okay.
Ikaw, Bi, sumusobra ka na.
con yung konta kasi nila exclusive lang talaga para sa kanila. So, hindi ko kasi na-inform.
Hindi. Sa akin okay lang. Kasi,
Hmm.
Bi, pinagmumukha mo akong kontrabida. Nagsabi-sabi ka kanina na mas maganda talaga pag dala... Di ba nung nag-live tayo nung ano, nung Grand Raffle Draw, sabi mo magulo.
ah.
Tapos pinagmumukha mo akong kan- kontrabida. Umayos ka nga.
Eh, andito na nga sila tayo.
Di ba sabi mo pag mayroon akong ano, magsabi lang ako ng totoo kay Sir Arman?
Oo nga, pero, di ba sila andyan na sila? Alam nga naman.
Oo.
Okay lang naman.
Ha?
Okay lang, okay lang po.
O,
Hindi. Kasi kung
Hoy.
hindi, ganito na lang.
ganun,
Sige ma'am, pa uwiin ko na lang muna para hindi sila ma-distract.
hindi sir, baka
Hoy.
Pauwi ko.
kasi nagmumukha akong kontrabida. Pasensya na sir ah.
Hindi, okay lang po.
Ngayon lang ako nag-react simula nung nakilala mo ako. Alam mo naman ako talagang lahat ng sasabihin mo sa akin sir, nag-oo kami.
Oo, tama. Opo.
Pero ngayon lang talaga.
Hindi, hindi ko lang din naman na-inform sila, ma'am.
Hindi sir, wag ganun.
Sige, ano na natin.
Hoy.
Pa, ano na lang muna, uwi na lang muna, no.
Sige po, attend ko na lang po.
Diyan muna kayo, kausapin ko kayo sa labas, ha.
Ah, sige po.
Pasensya na rin kayo, ha.
Hindi, ako na lang yung uuwi. Ako na lang.
Hoy, B.
Hindi mo.
Hindi kasi,
Okay lang po, sige, i, eh, ano ko na muna. Kausapin ko
Hindi na,
hindi sir, kasi di ba matagal na sila dito sa sabon.
na muna sila sa Okay lang naman po.
Parang nakakaano naman pag ano, dapat kasi sir, bago kayo nag ano, dat, papunta pa lang kami dito, nagsabi na kayo, hindi yung ganon.
Ayaw.
Na ano.
Hindi ma'am, pasensya na po kasi ano eh, baka kasi inaano namin, pa-practicein namin.
Ikaw naman, kumakampi ka pa, magsabi ka ng totoong naramdaman mo, hindi yung parang ako yung pinagmumukha mong ano.
Hoy, B, wa- wag kang ganyan na ano na...
Hindi nga seryoso ako. Bakit ba?
Uwi ka? Eh, magla-live tayo may al- alas 6 malapit na.
Oo.
6, al alas 5 na, oh.
Hindi, pasensya na sir. Kasi para kasing naano ako, na-offend ako masyado.
Hindi ma'am, sila na lang po papauwi namin.
Hindi sila na lang po yung mag-live.
Malapit, ah, malapit lang kasi may baby din po kasi kami naiiwan sa bahay.
Malapit lang naman po kasi sila.
Opo. Ano na lang? Uwi na lang po.
Hoy, hoy, B, tumigil ka nga.
Uwi na tayo, uwi na tayo. Sir!
Hindi kung uwi ka, ikaw na mag- mag-isa mo, mag-live kami. Sasamahan ko sila.
Grabe ka.
Ayun, nag-away pa kayo.
Ba?
Hindi, sige, ayusin na lang po namin.
Hindi, okay lang po.
Ah, Para, ano na.
Hindi, hindi, hindi. Uy.
Magandang
Ha? Hindi, hindi, ma'am, hindi, hindi ako mapayag. Ikaw, kung gusto mo, baby, ikaw na lang yung uuwi, be. Kami, kami na ito magla-live.
Hindi, hindi, Bi. Nagsasabi kasi ako ng totoo.
Ay, hindi po pwede yung ganon. Tayo na, tayo.
Ba't ka ba ganyan? Ha?
Eh, eh kasi,
Sino bang kinakampihan mo?
eh kasi,
Hindi, hindi. Baka, di ba si, ano, alam niyo naman si, ano, dapat, ano, pero hindi dapat, di magsabi tayo ng, ano ka ba? Eh, ano mo yung naramdaman mo? Hindi yung feeling ano ka, feeling mabait ka.
ano ba yan?
Ito, ito.
Sir, ano, ano to? Ano ba to?
Hindi ko po alam ba. Ah, si-
Hindi kung dapat dalawa lang talaga kami, sir. Dalawa lang kami talaga.
Opo, totoo naman po yun kasi
Ganun yun.
Hoy, B, alas 5 na.
usapan.
Tingnan mo time check. O, eh, no? O, 5.04 na mag-live din ng alas 6. Tapos pauwiin mo yung dalawa.
Hindi, pwede naman sila, sir, ang mag-live na lang ngayon. Tapos next week na lang kami, babalik na lang kami.
Ah, siguro po, siguro pwedeng gano'n na lang muna.
Hindi po.
Kung para hindi na rin ano, medyo nasira na rin yung mood ni
Malayo po kasi
Kung na-offend ako, di ano, mamaya magla-live ako dyan,
ni na
Tay
nakasimangot ako.
ma'am, ah,
tayong dalawa, uwi na na lang tayo?
Eh, kung gusto mo maiwan dito, dito
Ay, kami na.
Kami po, malayo po biyahe.
O sige, sige sir, uwi na lang kami sir. Samahan ko na lang to.
Sige po, sige po.
Kasi mag-away lang din.
Sa pag-usapan na lang po natin, online meeting na lang po tayo.
Oo. Sige.
Tapos, ano?
Pasensya na sir ah.
Kayo na lang daw po mag-live, ma'am.
Pasensya na po, ma'am.
Samahan ko, na- kasi hindi naman to marunong mag-drive.
Pasensya na.
Eh ano mo nga yung ano mo, cellphone mo? Nagsiseryoso yung tao, puro ka, ano.
S- Sige po.
Pasensya na po, ma'am.
Pasensya na.
Ah, usap na lang tayo, sir. Ano? Ah, na
Oo, sige.
Chat na lang kita sir, pasensya na po ah.
lang po tayo.
Kasi talagang naano ko lang yung
Okay po, sige.
Oo, sige
Sige po.
naramdaman ko.
po.
Tayo na lang mag ano. Ah, tayo na lang mag muna.
Ah, oo, okay na, okay na.
Pasensya na. Ah.
Okay na, okay lang kayo?
Opo, okay lang.
Oo, sige.
Seryoso po talaga pinagmumukha ko.
Ha?
Seryoso po ba kayo?
Na-prank niyo po yata kami, ma'am.
Pasensya, pasensya na po, ma'am. Pasensya na. Ah, sir, huwag na ano natin ano, ano.
Oh, sir. Oo. Kayo, eh, pero si Sir John, eh, ano?
Pasensya na po. Sige. Ako na pong bahala kay boss.
Ikaw lang ba, sir? sir?
Apa, ako na pong bahala.
Ah, sige ma'am, kasi
Hindi po. Kayo po magla-live kami.
Hindi na, sige na. Ah, tayo na lang muna. Tayo na lang muna. Na ano na, sige na.
kayo na lang po yung magla-live, ha?
Ah.
Ano ba talaga?
Ah, ano ba kasi?
Yung cellphone mo, yung cellphone mo, tanggalin mo yan. Tanggalin mo yan.
Sige na po, sir. Ah, kami na lang.
Hindi kasi, ipakita ko to kay, kay, kay Sir John na ganito ang nangyayari ngayon.
Ah, sige, sige. Hindi. Ano na lang po muna.
Oo, sige po.
Ah, sir. Ano ko na lang namin. Sige.
Si, ikaw, na- ikaw nang bahala, sir.
Ano na lang po. Pasensya na po, ma'am. Pasensya na po.
Sa sunod, sir, alam mo naman na siguro, di ba?
Oh, sige.
Huwag naman ganun, sir.
Opo.
Masyado namang ano, nakaka-offend talaga, promise.
Oo nga eh.
Hindi ako nagbibiro.
Ano na lang po, susunod, ipaalam ko na lang po ng mas maaga.
Ikaw talaga, Big. Ikaw talaga to.
Pasensya na po, ma'am.
Oh, sige, ma'am.
Ah, ah sige na.
Kayo na lang pong bahala.
Kanina ka pa nagbablog dyan, Bi. Nakakainis ka. Tara na nga!
Ipakita ko to kay sir eh.
Ah, sige, sige po.
Hindi pa, hindi pa rin nagproblema sila sir eh. Okay lang.
Hindi ma'am, ano po, may kausapin po muna natin sila. Pag-usapan muna natin sana para
Oy, B, wala-
Ha?
sabihin mo.
Ka kausapin, sabihin natin sa ano.
Ano ba kasi?
Hindi kasi, na, ano, anong oras na mag, ah, alas 6 ang live tapos alas 5 na oh.
Sir, nakaready na kasi ako. Akala ko kami lang dalawa talaga.
Ah,
Tap- tapos ganito yung malalaman namin. Hindi parang sinabi niyo sa amin na hindi namin kaya. Ba't naman ganun, sir?
Uy, B, tumigil ka nga.
parang sa amin po kasi bago lang po kasi sila na inaano namin.
Oo, hayaan mo, oo.
Hindi napapanood ko, sir.
Parang tinitrain namin sila.
Kaya naman nila eh. Napapanood ko sila sa, sa, sa Nexa, sir.
Opo.
Kaya naman nila.
Ah, yung mga pabango sa Netsa.
Kakayanin nila yan, sir. Kaysa naman apat kami nga harap sa kamera tapos ako nakasimangot ako. Mamaya sabihin, pangit ang ugali ko.
Tama naman po.
Oh, di ba, sir?
Naiintindihan ko naman yun, ma'am.
Oo.
Oh, mas maganda na yung praktikalan tayo, sir.
Naiintindihan ko naman yung sinasabi niyo.
Huwag ganon.
Sila na lang po ma'am papauwi para tuloy na po.
Ha? A- ano ba talaga, sir?
Sige.
Kami na lang po malapit din naman po kami.
Sino ba talagang uuwi?
Hindi kasi na hindi po malayo po kasi yung pinun- pumunta kayo po dito, napakalayo po.
Kami o sila?
Tapos bigla kami lang po yung magla-live.
Or o.
Nakakaano naman po yun.
Hindi sa akin okay lang. Uuwi tayo para mas maaga tayong uuwi. Babalik na lang tayo next week.
Ah, uwi.
O kaya next month na lang, sir. Pasensya na, sir, ah.
Oh, sige po. Ang ganun lang.
Kasi talagang inilabas ko lang talaga yung naramdaman ko.
O
Pasensya na po.
Sige, sige po.
sige, mag-uuwi lang tayo.
Pa okay na.
Ah, pasensya na po kayo, ah.
O sige, ma'am. Sige po.
Pasensya na po kayo.
Oo.
Sige na, okay na. Sige, sige, ano. Sige po.
Sige, sir. Thank you.
Okay po, okay po.
Oo. Baby. Uy, sa uy, sabihin mo ng prank lang.
Nanlamig ko.
Hmm, Tara. Sabihin mo ng prank lang.
Sir.
May naiwan daw, sir.
May naiwan ako. Yung salamin, sir. oh.
Yung salamin.
Tsaka ano, sir, may nakalimutan akong sabihin.
Ano po ba yun?
It's a prank lang.
Eh, naiiyak na ako! Naiiyak ako!
Buti na lang pinakalimutan namin itong salamin.
Buti na lang may iwan yung salamin.
Sabi ko na eh. Sabi ko na eh.
It's a prank lang po. It's a prank.
It's a prank. Prank lang po, prank.
Naiiyak na ako kanina. Talaga. I-hug ko na sana si Mami Wonder eh.
Nag-ready pa man din si... Nag-ready pa man din si Shin.
Na-stress pa man din po ako, mama.
Di, si ma'am laki ng problema niya kanina.
Ano sabi nila, sir, nung wala na kami, punta kami doon?
Parang, totoo ba seryoso? Oo, ano magagawa ko?
Galit na galit po kasi talaga kayo eh. Napakahusay talaga, oh. Kaya mga idol po natin yan.
Ay.
Ayos, ayos, ayos.
Ay, wonder, di ba? It's a prank.